Mga ka-farmers, magandang umaga. Sound check. Mga testing tayo sa ating lapel, mga ka-farmers, kung gumagana ba. Yan. Okay. Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta na kayo, mga ka-farmers? Welcome back po sa ating live ngayon. Dito po sa akin pong YouTube channel, Dodong Villaran YouTube channel. Ayan. Okay. So, in this video live, mga ka-farmers, gusto ko lang pong humble na i-share po sa inyo ang ito sa pagpunta ho ni Boss Stephen Tilano. Sir, magandang tanghali sa iyo.
Good afternoon, sir.
Okay, pasuyo sir sa lapel, ha? Pasuyo lang ha.
Sir, good afternoon.
Good afternoon sa ating lahat, ano? Okay, so si Sir Stephen Tilano. Si ano naman, si technician ko, si Sir Jimar Malones.
Good afternoon, sir.
Okay. Ang isa naman nating kasama si Sir Lowell Jan.
Sir Lowell John. Sa Timuan Isla.
Okay. <laughs> So sila mga ka-farmers, sila po ay nagsadya ngayon sa akin. Talagang binigyan ako ng oras. No? I mean, binigyan nila ako ng oras sa panahon na pinuntahan dito sa akin pong pangpinubring babuyan. No? So sila po ay nag-provide sa akin ng isang feeds, no, na ginagamit ko sa aking mga fattening. Sa mga nagtanong sa akin mga ka-farmers, marami ho ang nag-comment sa akin kung ano daw ang feeds na ginagamit ko sa aking mga fattening. So, pasensya na kung hindi ko isa-isa na sagot sa comment section. Pero ito na lang guys, in public, sasagutin ko. Sa fattening ko po mga ka-farmers, ang ginagamit kong feeds, dati-rati pa ho, no, nung nagsimula ako 3 years ago, mag 4 years na ngayon. Started from second batch until now, na pang 11 batch na po na fattening. Ang gamit ko po ay Pigrolac Premium Feeds, no? Ayan. So ngayon guys ay ang dala nila ngayon ay Pigrolac Premium Hog Grower Feeds. Kasi nga nasa grower na po ako ngayon sa aking mga baboy. Pero bago tayo mag ano guys, nais ko lang ipaumanhin. Hihinga po ako ng paumanhin sa inyo dahil nga madudungis ang mga baboy ko ngayon, ano? Ayan, so hindi ko pa sila napapaliguan. Samantala ho mga ka-farmers, ang kinakain naman ho sa aking dalawang baboy inahin ay sa kasalukuyan pong Pigrolac Mama Pro Developer, no? Kasi nga buntis na sila ngayon. So ang gusto po mga ka-farmers ay ito, 52 days na po itong buntis ang F1 sow na ito. Samantala ang sa kabila, ayan, nagpapahinga po siya mga ka-farmers. Siya po ay buntis na rin today. 43 days, no? Na simula sa pag-breed o pag-AI ko sa kanya noon. Ayan. Pero itong isang inahin guys, ang nag-AI nito si technician Jimar Malones. Sir, buntis na sir.
Busong na, damo na bata.
<laughs> Oo.
Okay, so sa mga sandaling ito, gusto ko lang mga ka-farmers magbigay ng munting idea o munting kaalaman na ang sasagot po si Boss Stephen Tilano. Ito po ay regarding sa yung tanong sa karamihan ng mga beginners dyan, yung regarding sa isang dumalagang baboy o kaya baboy inahin, kung ano daw ang purpose, no? Ano daw ang purpose sa sinabi ko, no? Sa sinabi mo, Kuya Dodong Villaran, ang i-mix mo ang Pigrolac Mama Pro Developer and then Pigrolac Mama Pro Milk Maker. Sir Stephen, okay lang ba sa'yo makuha ko yung panig mo, yung sagot mo, ano?
Okay lang, sir.
Sige, sige, sige.
Ano po yun, sir, yung mga katanungan ng ating mga...
Ang tanong ko, sir, ay ano daw ba ang kagandahan kapag po i-mix natin, halimbawa 1 kilo na Pigrolac Mama Pro Developer and then 1 kilo also na Pigrolac Mama Pro Milk Maker sa gilt or sa mga baboy inahin na hindi pa naglalandi?
Actually, pag gumagamit tayo ng Mama Pro Developer sa ating mga inahin na gawing inahin or dumalaga, then i-mix po natin yung Mama Pro Milk Maker. Yun pa lang po, yung developer kasi ay nag-enhance po at nag-boost ng fertility sa ating mga gawing inahin. Tapos po, yung Mama Pro Milk Maker naman po ay tumataas po yung nagdadagdag ng calcium sa ating mga inahin at saka nag-preparation din po para gawin silang inahin.
Ah, okay. So, ibig sabihin, sir, sandali, sir. Gusto ko mapakita eh. Kukuha lang, sir, wait lang, sir, ha. Excuse lang mga ka-farmers. Nandito kasi ang sako, gusto ko ipakita eh. So, ito ay developer. <laughs> Ayan, pasuyo, sir. Yan, milk maker, yan, test ang developer. Ka-farmers, tinitipon ko kasi yung mga sako. Ang dami kong Pigrolac na sako dito. Oh. Yan. Okay, mamalihog ta, pasuyo, Sir Jimar. Okay, gusto ko ihayag to kasi nga, pwede mo, sir, may ano dyan. Ayan. So, una, ito, sir, ang Pigrolac Mama Pro Developer, no? Tapos, ang isa naman, Pigrolac Mama Pro Milk Maker. Ayan. So, yan, sir, ang sinabi mo kanina.
Yes, sir. Ito po yung binubuhos niya po yung fertilization ng ating inahin. Tapos ito naman po yung Mama Pro Milk Maker. May bio enhancer po yan. Binubuhos na rin po yung pampagatas sa ating inahin para mas maraming ma-produce yung inahin natin
Okay.
na gatas. Ito po, nagbibigay din siya ng fertilization para mas maraming ma-produce na similya at saka mas maraming ma-produce na biik.
Okay. So, honestly, sir, sa aking karanasan, grabe nga talaga ito makapag-provide ng or mag-produce ng gatas during lactation stage.
Yes, sir.
Okay, so meron din po tayong mga ano, mga kababayang aggressor din po, sir, na base lang sa kanilang mga komento po sa akin sa private message na mga Pigrolac user din, maganda ang ano, ang produce ng gatas sa kanilang mga sows, ano. Ayan. Okay?
Sir Jimar, are you okay?
Okay.
<laughs> Marami to guys na ibahagi sa akin si Sir Jimar na mga small knowledge about sa pag-alaga ng baboy. Simula pong talahiban to noon, no, ang history kasi sa aking baboyan, talahiban to dati, may kawayan dito, tapos dumating ang time na gusto kong magkaroon ng konting development kahit na backyard piggery, at least ngayon, okay na sa akin to, blessing pa rin to, di ba sir, tama?
Yes, sir.
Okay, blessing pa rin to kasi I am planning now mga ka-farmers na for the future, mag-add pa ako ng isa pang inahin o kaya dalawa, no? So, yan. Kailangan lang tiyaga kasi talagang record eh na cleaning dito, cleaning doon, disinfection at iba pang mga pwedeng gawin sa ano sa pagiging hog raiser. Ayan. So, ngayon guys ay kasalukuyan pong nagpapahinga ang mga fattening ko ayon sa unahan. Hindi ko lang sila pwedeng lapitan ng husto kasi ma-distract sila sa kanilang pag-rest, ano. Okay? So sir, meron ka pang idagdag sir ng mga ano? Karagdagang information.
Ano lang sir, i-grab na lang yung opportunity nito. Maraming salamat po sa aming mga kapigrolak dyan. At syempre also maraming salamat to Sir Dodong. Binigyan niya kami ng oportunidad na maging partner sa kanyang pagbaboyan. At meron na pong available ng mga Pigrolac nationwide po. O, punta lang po kayo sa mga Agrivet Supply. Meron din po kaming mga technician na mag-guide sa inyo about po sa inyong pagbababoy.
Okay, sir.
Maraming salamat po.
Walang anuman sir at maraming salamat din po sa iyo sir. Okay, so dito guys ay patuloy po akong nagpapakain ng grower feeds po sa aking mga fattening. And then sa aking dalawang inahin, ganun din po ang para sa pagbubuntis, no? Pigrolac Mama Pro Developer. Okay? Sir Jiman, meron ka pang idagdag?
Okay na, sir.
Gusto mong mabigay ng little knowledge sa ating mga kababayan?
Sige, sir. <clears throat> Ang ari, sir, may ano na ako, sir, may sir.
Sige sir.
Sa may developer, sir, sa may developer bla, sir, ang hambal ni Boss Stephen, ang kinalain ni nila, may mga factor ni sa mo. Tatlo sang factor sa developer, amo ni ang may bio fertility enhancer. Sa may milk maker naman, bio milk enhancer.
Okay.
Kung sa may grower naman kag sa starter, amo naman ni sa sir.
Pigro Builders.
Pigro builders.
Pigro Builders.
Oo. Kay kada isa sa ila, sir, may advanced cooling system, may advanced cooling system. Tapos may clean RC factor, may clean RC factor man na, sir.
Okay.
Kag ini amo man, sir.
Yan. Okay. Ano pa sir? Ano pa?
Yun lang. <laughs> Okay, salamat sir sa iyong ano, maraming salamat sa iyong dagdag na information about sa mga feeds ng Pigrolac ano. Okay? So mga ka-farmers, ako po si Dodong Villaran ay nagpapatuloy pong nag-thank you sa inyong lahat ano, sa inyo pong patuloy na pagtangkilik po sa aking YouTube channel maging sa akin pong Facebook page. So dalangin ko po sa ating Panginoong Diyos na sana po ang inyong mga alagang kahayupan dyan ay nasa mabuting kalagayan, no? Sa bago-bagong panahon, minsan maaraw tapos biglang lumalamig, biglang umuulan. Ingat po kayo mga ka-farmers. Maraming salamat po ulit. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan.